So ayan, magandang umaga mga ka-update. Ngayon, update na naman tayo sa napakagandang legacy ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Welcome to Romae's Update Channel! So yan nga mga ka-update, papanoorin natin ngayon yung video na kung saan maririnig natin yung mga nagpapasalamat ng lubos sa pagsusumikap ni Pangulong Bongbong Marcos sa lahat ng sektor ng ating lipunan. Panoorin na po natin yung video mga ka-update.
Ito medyo malayo-layo. Itbayat, Rural Health Unit. Itbayat, where are you? Batanes.
Batanes.
North to south tayo.
Oo.
Speaker. Andun siya.
Tata Rex.
Do they have a message for the president? Baka i-on nyo lang po yung ano, yung mic. O, sige.
Ay, nagsasalita.
Yan, nagsasalita. Nakamute.
Nakamute ata.
Nakamute po.
Yung mic.
Paki-on po.
Hello, good morning, Mr. President.
Good morning, good morning.
Good morning, sir.
Magandang umaga. Good morning.
Yes po, in behalf of Mayor Joseph Cultura, I am here to represent him, sir. So, itong project po ng DICT sa Itbayat Batanes is very helpful po, lalo na po pagka times ng typhoon right now. We're currently signal number 1, pero we are having, gaya nung kanina, 200 Mbps pa rin as of the moment. So, thank you, sir, for providing us internet connectivity with such place like us sa island po ng Batanes.
Thank you.
Thank you. Thank you po.
Congratulations, DICT. Well done.
Thank you. Doon naman po tayo sa, medyo bumaba tayo ng konti, Central, sa Zambales Regional High School. Saan po tayo? Ma'am? Zambales Regional High School. Naririnig ba?
I'm sure naririnig tayo.
Nakamute siya eh.
Nakamute din eh.
Oo.
O, nakamute nga. Ayan, yan.
Ayan.
<laughs> Naninibago lang sila, Mr. President. O sige, so dun muna tayo sa ano. Ito, Mr. President, sa SBMA naman, yung Special Education for the Gifted. Ito. Oh, where's the SBMA?
I see. So it's a special school.
Special school.
Subic.
Morning po, sir.
Yan.
Good morning.
Good morning po. I'm here
Yan.
Good morning.
with the grade 3. Say hello to the President.
Kids natin.
Nakakurbata pa itong mga bata.
Ay.
At ginagamit po namin kasalukuyan, sir.
Good morning, boys and girls. Ayan, may internet na kayo.
yung Ayan, ginagamit po kasalukuyan sa mga klase. Yan po.
Very good.
At malaki po ang naitutulong nito sa pagtuturo at pagkatuto ng mga bata. Lalo, lalo po nitong pinapatibay yung aming layunin na maisulong ang makabago at dekalidad na edukasyon para sa bawat mag-aaral ng SPEDCHIC po. Salamat po ng marami, DICT.
Very good. I'm glad.
Maraming salamat po.
Very happy kami na meron na kayo natapos na yan.
Maraming salamat. Gifted po yan, Mr.
Say hello.
Oo.
President.
Special ano.
Oo. Ay. Tapos doon naman tayo sa South. Sa Cotabato po. Cotabato City Hall High School.
Ma'am.
Good morning.
Good morning po, ma'am.
Cotabato City High School.
Nakamute pa po, ma'am.
Nakamute yata po kayo.
Ayan.
Ayan. Eto na.
Hi.
Good morning. Good morning.
Morning po.
Magandang umaga sa inyo. Good morning.
Opo. We are from Cotabato City National High School main campus and currently we are now in our ICT room. So meron po kaming klase ngayon sa ICT po and we are very thankful, President, for the free Wi-Fi na gagamit po ng aming paaralan.
Faster internet na.
So we are composed of 6,000 plus student na gumagamit po ng free Wi-Fi access.
Yes!
Very good. Very good. Napakagandang balita.
Yes.
Opo. So, meron po kaming tatlong ICT laboratory and then currently may mga connection po ng DICT free Wi-Fi po and then nagagamit po ng aming mga estudyante. Maraming salamat po, President.
Very good.
Maraming salamat.
Maraming salamat. Good luck sa inyo. Good luck sa mga bata.
Siyempre, hindi po natin makakalimutan sa Mindanao State University Integrated Laboratory School sa may Marawi po.
Oh, MSU.
Ma'am.
Yes po, Assalamualaikum, Sir President.
Assalamualaikum.
Magandang umaga po.
Assalamualaikum. Good morning.
So, Mr. President, kasama ko po yung mga grade 1 students ng Mindanao State University Integrated Laboratory School. So, we are located in Marawi City. So, we are the only part of MSU that gives basic education, that's offer basic education in MSU, the MSU Integrated Laboratory School. Magandang umaga po, Sir President.
Good morning. Good morning.
And maraming salamat po sa binigay nyo na free Wi-Fi. Ngayon ng MSU ILES, ini-enjoy po namin ngayon ang free Wi-Fi access.
Thank you po.
Very good. Thank you.
So yan nga mga ka-update, mula Palo Leyte, doon sila nag-base at narinig natin ang iba't ibang lugar na kung saan ay napakadaling nakontak. At yan nga ay bunga ng pagsusumikap ni Pangulong Bongbong Marcos na magkaroon ng libreng wifi. Sa hindi nakagusto ng ating vlog na to, humingi ako ng pasensya pero tayo po ay nasa katotohanan lamang palagi. At sa nakagusto naman ng ating vlog na to, palike na lang po sa mismong video mga ka-update, pa-share na din po at pa-subscribe na rin po sa aming maliit na channel. So muli po, maraming maraming salamat sa panonood at suporta. Glory to our Lord Jesus Christ and God bless po sa ating lahat.